Hi everyone! So sa ating video ay pag-uusapan natin ngayon ang S S S Forgot Password. Alam ko na marami sa inyo ang makakalimutin. Makakalimutin talaga kayo, 'di ba? Hindi lang utang ang kinakalimutan nyo, kundi pati mga password. Ano ba naman yan? At bago tayo magpatuloy, syempre naman, don't forget to subscribe to my YouTube channel. And again, it's me, Liziel Estoy. At huwag niyo kalimutan na magbigay ng like sa ating video. At never mind the background, Summer Estoy. Okay, huwag niyo na pong pakialaman si Summer ha. No comment na po ng bad vibes or nega regarding kay Summer na nagbablog ako and then nandyan yung aso ko, okay? So, she is my daughter, okay? So, ngayon, ang pag-uusapan natin yun nga, nakalimutan ang password ninyo sa S S S, malamang sa malamang ay hindi na kayo makakapag-sign in pa. At malamang sa malamang ay hindi na kayo pwedeng mag-file ng S S S loan, 'di ba? Kasi alam naman natin at sa mga hindi pa nakakaalam, ang filing ng ating S S loan ay online na po, okay? So, dapat lahat tayo ay meron na po tayong mga S S S online account, okay? Simple lang naman ang gagawin ninyo para po kayo ay maka-retrieve or maka-sign in sa inyong mga S S S online account. So, sundan nyo lang ang instruction natin dito or itong step by step natin na sasabihin ko sa inyo. Okay? So, sana ay makatulong sa inyo ang ating video. Number one, sa Google, sa search bar, itype nyo lang doon, S S S online. Tama? Kasi pag naglalagin tayo, doon talaga tayo, okay? Though, meron din pong S S S mobile app, si S S S, pero mas maganda po kung sa website kayo talaga. Pag na-click nyo yung S S S online, merong mga options sa baba na magpa-pop up. You choose member. So, i-click nyo yung member. Pag na-click nyo po si member, so, ayan na yung magpa-pop up. Nandyan yung nakalagay na member login. Ang sab-, nakalagay dyan yung user I D kasi nga, i-enter mo dyan yung user I D mo. And then, ngayon, ay i-enter mo naman yung password, yung nakalagay sa baba. And then, pag na-enter mo na yung user I D mo and password, i-click mo yung sign in para maka-access ka sa yung S S S online account. At dahil nga ang pinag-uusapan natin, nakalimutan ninyo ang inyong mga password, so hindi kayo makaka-sign in dahil nakalimutan nyo yon. Ang gagawin ninyo, kung mapapansin ninyo sa baba, merong mga option dyan, okay? May nakalagay dyan ng forgot password or user I D. Click nyo lang yan siya, and then pagka-click nyo yan, may option kang makikita na ganyan, dalawa. So, ang option dyan ay saan mo daw i-retrieve ang iyong password sa S S S online mo? Sa registered email address mo ba or sa security question? So, it's your choice. Kung halimbawa, alam mo or meron kang kopya ng mga security question mo that moment na ginawa mo yung S S online account mo, edi good for you. Kasi pwede yan ang piliin mo, ma-retrieve mo yung password mo. And then, ngayon naman, kung nakalimutan mo naman yung mga security question na pinaggagawa mo, kasi matagal na panahon na ginawa mo na yung online account mo, may other option ka pa, which is yung may registered email ad. So, i-click mo lang yan. Para sa akin, tuwing nagpo-forget password ako, may registered email address. Alam nyo guys, maganda talaga na yung mga email ad natin, kung tayo lang naman yung gumagamit sa mga cellphone natin, hindi naman natin pinapahiram, pinapalaruan sa mga bata, ganon. Ay maganda talaga na yung email ad natin ay nakalagin siya, okay? Kasi katulad niya na nakalimutan niyo yung mga password nyo, mabilis lang siya kung dyan ka mismo sa yung email ad. Kasi kung nakalagin siya, matik na mabubuksan mo. Kasi what if ang email ad mo, alam mo nga yung user I D, pero nakalimutan mo din naman ang password. So, paano mo din mabubuksan? Hindi mo din mabubuksan, okay? Ako kasi ganun ako, nakalagin lang yung email ko, hindi ko nilalag out yan. Kunwari, ang pinili mo yung may registered email ad. Kapag yun ang pinili mo, yung may registered email address, ang makikita mo naman na option na pipil upan mo ay ito. So, ang sabi dyan, enter your C R N or your S S S number and the CAPTCHA. Kung alam mo yung S S S number mo, much better. Yan ang i-enter mo dyan sa box na yan. Ngayon, kung hindi mo alam yung S S S number mo, hindi mo kabisado like me, hindi ko naman kabisado din talaga, ay you choose na lang yung C R N. Ngayon naman yung C R N, masyadong mahaba din ang number nun. Ako din, hindi ko kabisado yon. Pero syempre, dahil meron naman tayong mga S S S, UMID I D, dun mo makikita ang C R N number mo. Okay? Sa taas yun ng ating picture. So, i-type mo lang dyan sa box na yan. And then, pag na-type mo dyan, guys, ay yung CAPTCHA naman daw. Yung CAPTCHA given by S S S na yan. So, like for example, dito sa ano natin, sa picture, ay nakalagay na CAPTCHA is fire. I-type mo lang siya ng small letter kasi kung i-type mo yan siya ng caps lock ay hindi yan tatanggapin. Okay? So, once na makopy mo na yan, nailagay mo na yung C R N mo or yung S S number mo, kung ano yung option mo, and then the CAPTCHA, ay i-click mo lang yung submit. And then right after that, ay may marireceive kang notification from S S S. Nag-notify sila sa'yo na ikaw ba daw ay nagre-request na makapag-retrieve ng iyong account. Okay? So, just follow the simple instruction doon sa email ad mo dahil in just less than five minutes ay kaya mo nang ma-retrieve yung account mo, and then make sure na yung bagong password na ginawa mo ay matandaan mo na. Kung hindi tayo matandain, you have to write it down. Okay? Guys, at saka guys, reminder ha, laging nagpapalit si S S S ng password for security purposes. Okay? So, dito lang nagtatapos ang ating video. Sana ay may natutunan kayo. At syempre, huwag niyo naman kalimutan ang mag-subscribe dito sa aking YouTube channel at i-like ang ating video. Thank you everyone and God bless. See you next vlog. Bye!